With a rug on the floor.
Ay, nakalipat din sa wakas sa aming bagong tirahan.
Hello.
Bagong inuupahan. Wala na kami sa unit. Bahay na ang naupahan namin. Binenta na yung unit na aming inuupahan.
Now we have a house.
Ito, house. <laughs> Ay, nakakapagod. Ang dami kong imisin. Ayan, tingnan nyo. Oh my God. Paano kaya to? Kalipat na kami rito. Ayan, ang kama. Andyan pa rin. Saan kami matutulog nito sa sopa? <laughs> Ayan. Ituro sa maraming kalat pa. Hindi pa nakakatapos. Ito pa yung isang kwarto. Tatlo yung kwarto dito eh. Ayan, ang dami-dami kasing gamit ng aking asawa. Masyadong madaming gamit. Okay naman ito. Ito yung bathroom. Bathtub. <laughs> Ayan. Yung shower. Maganda naman. Makalat pa. <laughs> Ito kitchen. Puro pintuan to eh. <laughs> Ayan yung kitchen namin. Ay, sa wakas nakalipat din na. Pero marami pa rin kaming hahakutin. Bumayad kami ng Mobilis. 5 hours, $600. Ang mahal dito ng Mobilis. Ayan ang laundry.
Plus all the time, 5 hours plus all the time we spent packing.
Yes.
How many
Ayan, malaki naman yung kitchen namin na lagayan. <laughs> Ay, si Tony.
You come in?
Ay, Diyos ko.
Cupboards everywhere. Hello.
<laughs> Happy sa bagong bahay. Bahay na to, hindi na unit yung aming upahan.
But turn it around, turn it around.
Hindi pa nakakabit yung mesa, oh. Ayan.
But she doesn't want to take me to the Philippines.
<laughs> No! Don't say that.
It's true.
Okay, thank you for watching. Ayan, may tsura ng aming salas. Na unti-unti ko na. Wala pa yung TV namin, wala pa. Medyo natapos-tapos na, pero hindi pa rin. Ang ganda. <laughs> Ayan, oh. Bumili si Tony ng bulaklak.
Ito naman yung isang mga candies ako dyan, pang welcome. <laughs> Hindi pa gaano tapos. Yan ang dining namin. Dadalawa pa yung table. Hindi pa nakukuha doon. Dadalawa pa. Yung kitchen medyo natapos-tapos ko na rin. Pero hindi pa rin naman. Ayan. Naunti-unti. <laughs> Natiyatiyaga. Mag-isa lang eh. <laughs> Yung toilet doon. Ayan ang aking paint pantry. Medyo naayos-ayos na rin. <laughs> Pantry. Ayan. Nakapag-inot-inot naman ng pag-aayos. <laughs> Ay. Maayos rin yan. Nakakapagod. Dami pa kaming hakutin. Asawa ko, bagsak pa rin, oh. Ang dami pa rin. Napakadaming gamit. Ayan na. Ayos ko na yung aming mga picture. Ayan. Ang dami pa rin. Ayan pa yung nasa baba, oh. Hindi pa nasasabit. Ayan. Gawa akong altar dyan, eh. Dami pa rin. Ito, hindi pa rin tapos. Ang dami pa rin. Ayusin. Natiyatiyaga-tiyaga. Ay, si Habi, oh, bagsak. <laughs> Tulog. Hanggang dyan na lang muna. Thank you for watching. Bye-bye. See you next time. Update. Ayan ang aking, naayos ko na rin mga estante. Ito naman sa kabila. Ayan. Mga panluto ko. Ayan. Dito naman ang mga plato. Ayan. Ayos ko na rin. Ayan. Ayan, rice cooker. Nakaayos na din naman. Hindi pa tapos. Marami pa rin gamit doon dapat kunin. Ayan. Okay. Ayan. Salamat sa Diyos. Naayos ko rin yung aming altar. Ayan yung altar namin dito sa kwarto. Ayan. Ayan po. Ayan yung Bible. Naitabi ko yung box. Thank you, Lord. Andyan. Kasama pa rin namin. Ito naman yung altar namin dito sa pagpasok. Ayan, naayos ko na.
Ayun yung sa taas. Yung Divine Mercy. Si Saint Joseph and Jesus.
Well, it's really scary, Andrew, and you're right to mention the misinformation going around about Israel and Palestine and so on, because we saw during the truth, I think it was Jacinda Ardern who said that the truth is what the government tells you and nothing else.
Yan. Yan ang aming altar. Pagpasok, yan. Altar din ako dito sa salas. Ayan. Naayos ko na rin. Unti-unti na isasaayos ko na.
If we had a government in Canberra that was designed to tell you what the truth
Thank you, Lord.
Once a month. I just told you what you needed to hear. That's just it. I've only ever had one person who told me what I needed to hear. It sounds
Merry Christmas.
Is this for real? You know what you
Well, it hurts. Phone records, which are reportedly required or testimony to the penalty of money that to prosecute a small town witness Cambridge.